So what's up mga idol, di pa tayo nakaligo pero syempre okay lang naman kasi maliligo lang tayo mamaya. So punta muna tayo sa ating mga halaman. Yan, yung tinanim nating talong ay nagbunga na rin. So ayan, so konting flex lang <laughs> parang danga. No, so ayan ang mga idol, at ito yung ito na nga yung ating halaman na kinuha dun sa paralan.
At ito
Ito ay tinatawag na golden tree. So ayan, tumubo na nga. So ayan, isang patunay na um, hindi yan mamamatay mga idol. Ito yan mga tanim natin, mga okra, talong yan. So pinutas lang natin muna sa sako para ay maani natin kapag kailangan na natin. At ayun na mga idol, dito ay marami pa tayong mga tinanim na mga halaman, pero yung nalalungkot ko mga idol ay namatay na yung namatay na yung mani na tinanim natin, no. So um, kinain ito ng rabbit kasi yung rabbit namin ay um, hindi namin kinukulong. So pag-alaga lang lang dito sa amin na bakuran. So yan mga idol, so kawawa talaga yung mga tanim natin dito kasi sa kuniho. So yan, kitang kita naman, hapay na hapay yung ating paggagawa. So ayan mga idol, nagligo na rin para maging fresh. So ayan, kung kikita nyo, parang pelikula talaga yan. So ayan mga idol, no, nagliligo lang ako para fresh naman tayo pag matapos na tayong maligo. Para, para kagalang-galang naman pong tingnan sa inyo. So ayan, namunla na tayo dito para makapagtapos na tayo. At so, at maya maya pa ay natapos na rin tayo mga idol at nakapagbihis na rin tayo. So ayan, pagwapo na si Tanga. At syempre, hindi niya malilimutan na ibalik yung ating pag-vlog. So ayan mga idol, no, ito lang yung buhay namin dito. Sobrang presko at sinisi, sin, inahimas yung simoy ng hangin at syempre tinatanaw yung magandang tanawin. So ayan mga idol, no. At ayan, pagwapo na rin si Tanga kasi nakaligo na raw yan. So ayan, konting, konting smile at so ayan, kunting papugi yan, oh, parang tanga, oh, yun. So ayan mga idol. So ayan, ang papugi ba talaga? <laughs> So yan mga idol. <laughs> Ganito lang yung rolling ng buhay natin dito. Yan, sa, um, sa dahil wala tayong pasok ay ano, standby muna tayo dito at uh, balik muna tayo sa pagba-vlog. So ayun na nga, ano lang, uh, tinatanong tayo dito sa ating lugar at nagpapahangin. So ayan. So makikita nyo naman, puro palayan, no. So yun ang mga idol, salamat sa panonood. Uh, in-update ko lang muna kayo. <laughs> So yun yung tito ko. <laughs> So ayan, maraming salamat sa panonood mga idol. Hanggang sa muli na natin pagkikita. Siguro bukas sa upload mo na, naman ako ng vlog ko. Um, di ko alam kung saan according. So ayan, maraming salamat sa nanonood. Peace up, subscribe, and God bless. So at mga idol, peace you. Peace.